Agarang tulong para sa tuloy-tuloy na implementasyon ng Pambansang Pabahay para sa Pilipino Housing o 4PH program ng administrasyon, tiniyak ni House Speaker Martin Romualdez. Si Mela Lesmoras sa detalye. Rise and Shine, Mela.
Lubos na humanga si House Speaker Martin Romualdez sa proyektong pabahay ng administrasyon sa Barangay Gitnang Bayan 2 sa San Mateo, Rizal. Ininspeksyon kasi niya ito at kahit under construction pa, natuwa ang House Leader sa disenyo ng mga unit. Target ding mapatayuan ng swimming pool, basketball court, clubhouse at iba pang amenities ang compound na dati sa mga subdivision at condominium lang makikita.
Basta nandito tayo lahat, pwede, pwede. Gawin natin lahat ng paraan. Kagaya ditong vision natin ng Presidente, magbigay ng housing sa lahat ng Pilipino. Kay yung mga nangangailangan, yung needs talaga ay aabot na almost 6 million na housing. At yun ang sinasabi ng ating secretary, yun ang target natin, kaya tinatarget natin average of 1 million housing a year.
Kasama sa aktibidad sina House Appropriations Committee Chair Elizaldy Co, Rizal 3rd District Representative Jojo Garcia at DHSUD Secretary Jose Acuzar. Tiniyak ng Kamara ang buong suporta sa DHSUD para sa tuloy-tuloy na implementasyon ng Pambansang Pabahay para sa Pilipino o 4PH program ng administrasyon hanggang sa susunod na budget season. Pero ano nga bang itsura ng mga pabahay rito? Tingnan natin ang sample ng isang dress-up unit. Ayan, pagpasok dito may kitchen, meron na dito nga naka-built-in na hugasan at yan, may mga lutuan din dito. At syempre, pagdating naman dito, yan, ito naman yung tinatawag nating dining area. At dito naman yung sample ng kwarto. So dahil limited lang yung space, pwede yung ma-maximize gamit ang double deck na ito. At kapag may aircon ako, talagang makakapag-relax ang pamilya. Sa bandang ito, meron ding isa pang kwarto. So sakto to sa isang maliit na pamilya. At syempre, ito naman yung sala set dito. Sa isang panayam naman, kinumpirma ni Romualdez na nagkausap na sila ni Senate President Francis Escudero sa Malacanang hinggil sa magiging direksyon ng Kongreso sa ilalim ng bagong liderato ng Senado at ang kanilang magiging priority legislation sa muling pagbubukas ng sesyon sa Hulyo.
Although hindi full out meeting, nag-agree kami tayo ni Senate President that even before the LEDAC na sa third week ng itong buwan na to, mag-uusap tayo. Yung coordination will be particularly dito sa mga bicameral conference committees on how we reconcile the differing versions and how we will just await the Senate in prioritizing which of the local legislations that we have also passed and transmitted to the Senate will be acted upon.
Hinggil naman sa West Philippine Sea, muling umapela si Romualdez sa China na tigilan na ang kanilang mga agresibong kilos kasunod ng ulat ukol sa umano'y ginawa nilang pagsamsam at pagtatapon ng pagkain at iba pang supply na para sana sa ating mga tropa.
Nalulungkot talaga tayo dito sa mga ginagawa ng ating mga kapitbahay, mga tiga China. At sana tigilin na nila itong mga aggressive behavior kasi hindi gaganda ang relasyon natin. Pero siyempre, hindi tayo papayag na ganon-ganon lang ang trato. Kaya we will be very firm and all the respective authorities will be supporting the President's policy.
Pagtitiyak ng House Speaker na sine die adjournment man, patuloy ang kanilang pagtutok sa mga usaping lubos na nakakaapekto sa ating mga kababayan. Mela Lesmoras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.